Magandang hapon mga idol. Andito naman kami sa kuan, Sitas. May binibili lang po yung aking asawa mga idol. Ito po, itong building na ito mga idol. Oh. Yan po ang Sitas. O ayan oh. Kita yung pangalan. Dito po yan sa Lucena mga idol. Inaantay ko po yung asawa ko at may binibili lang po. Andun po sa loob, sa loob ng Sitas mga idol. Yan, anong init po ngayon dito. Napakainit. Ito nga pala po yung aking anak na dalawa. Ayan o, kasama ko. Ito pa yung isa, yung aking dalagang maganda. Yan mga idol. Oh. Ang ganda po niyang aking anak na yan. Yan. Ning, dito ka humarap. Ah, tapos yung aking junior mga idol. Yan oh. Ang poging-pogi niyan. Manang-mana yan sa ama.
Ang ilong.
Ano, tangas ang ilong niyan, batang yan. Mainit dito sa tayo natin, oh. Tamang-tama yung araw dito sa akin. Napakainit. Ta-traffic-traffic ng mga jeep ay. Init. Na, ayan na po yung aking asawa. Dumating na mga idol. Oh. Ayan. Ayan. Nabili na po yung kanyang bibilhin para doon po sa aking anak.
Ay, mamura pa nga dun ko ay lang.
Mura dyan. Ah, sige. Tara na.
Ay, inap.
Traffic na naman dito sa bayan ng Lucena mga idol.
Ano may sapatos na original ay Raymond.
Oh.
Luma din siya pero ano, maganda.
Ah, traffic na naman.
Kami ano niya, matibay, ano. Kay Gino pa yun.
Ano ngayon, pag pang lalaki.
Ito ang Unitop mga idol dito sa Lucena. Oh.
Dadaan pa ako sa S M.
Yan oh, Unitop. Talagang dito sa Lucena napaka-traffic lagi. Hindi na dito lumuwag ang daan na. Wala akong patungan ito eh. Kung ako may patungan, di patay sindi lang ako ng patay sindi. Pag pindot mo, patay sindi.
Nawala na yung nasira ng ano mo dyan ay ano.
Wala na.
Patungan mo dyan, wala na.
Ayan ang B D O. B D O. Yan oh, laki. Mga idol. Ah, kaya naman traffic kayo. Nanggigit na pa ang mga jeep dito. Nanggigit na sa daan. Ayan oh, B D O. Taas ay. Taas ng building. Mga idol, yan ang Motor Star. Ah, Motor Star nga ba? Ito yung papuntang ano nga ba ito ay? Dalahican ano? Oh, daming tricycle dito, nakaparada. Yung mga ano, hindi na napasok dyan sa S M. Dito na naparada kasi ay ano ay, may bayad na dyan. Sa parte dyan. Sa S M, may bayad na ang pasok. May toll gate na mga idol. Ito pala ang papuntang Dalahican, daan na ito. Yan. Padiretso pala yan dyan. Malayo-layo pa pala yung Dalahican dyan, mga idol. Ay dito kami nakatigil. At ano, naantay ko yung asawa ko.
May pinuntahan lang mga idol. May pinuntahan. Ay na ito yung aking mga poging-poging siya, no? Ah, panay ang cellphone, ah, talaga naman. <laughs> Ay naman na panay ang cellphone. Gandang hapon mga idol. Thank you po mga idol.